So mao to guys, akong i-share karon sa inyo ha ang bagong update ni Messenger. Basin wala pa mo kabalo or nakabalo na mo pero wala pa lang ninyo gitry. I hope nga tan-awon ninyo ang video hantod matapos para masundan ninyo step by step sa atong buhaton. Okay? Start na ta. Click na nato ang Messenger. And then, i-click na to ang ato ang profile picture kanina nakabutang nga share a thought. Click na to. Di guys, kung inyong nakita, di ba naay nota? Mo na siya ang bagong update ni Messenger. Kung i-click nimo lang siya guys, pwede ka magbutang og music nga imong gusto. Pwede ka magbutang og music. Pwede po ka mamili diri. Scroll down nato, mamili ka. Pero kung wala ka ganahi sa mga music diri, pwede ka sa diri sa search music. Click na tong search music. Pwede ka diha mo type kung unsa imong gusto. Okay? So mao to siya guys. Back ta. So kung mag-share ka thought, sabayan nimo og music. Dungan na nga makita sa imong mga friends. Okay? So unta nagustuhan ninyo ang akong vlog. Ug kung nagustuhan ninyo, pwede mo mag-like, comment og share. Daghang salamat sa pagtanaw. Adios.